Magandang gabi, Cainta. Nandito ako ngayon sa napakagandang, ah, bahay. Ah, pagpasok ko di ko, ah, akalain ganito pala kaganda at siyempre ang simoy ng hangin nandito na, ang ganda naman. Anyway, tatanungin natin si, ah, Ma'am Riza Biason Rodrigo, nandito kaibigan natin, ah, taga rito sa Rosal Street, Barang P F C I, Barangay San Andres. Yun. Hello ma'am, hello.
Hello po.
Oh oh, tanong ko lang kaagad ano, papaano ito papaano mo naisipan, papaano mo nagawa itong, ah, napakagandang bahay?
Good evening po. Um, inumpisahan ko lang ng paunti-unti. Actually, first of all, ang ginawa ko po talaga is naglinis.
Mm.
Kasi siyempre po nung kampanyahan medyo makalat dito.
Oo.
So so after nun siyempre nilinis ko po talaga siya na lahat na talagang ako lang talaga din naglinis. And then after ano, after ko po siya nilinis, inunti-unti ko lang, paisa-isa lang yung paglagay hanggang sa mabuo siya ng ganito.
Ay, gra oo. Pero tanong ko, papaano mo naisipan ito? Papaano mo naisipan na ganito, eh, i ah, dapat na may mga ibang, ah, nilalagay ka pa dito, bahay mo ito, ah. Papa bakit mo naisipan ito at, ah, bakit?
Kasi nung bata po ako, pumupunta kami sa Policarpio, sa Mandaluyong po. So, parang nagkaroon ako ng idea na bakit hindi ko dalhin dito sa atin, sa Barangay San Andres, yung gano'n na ambience ba na pupunta yung mga tao, ma ma makikita pa lang nila yung lugar na nararamdaman na nila yung Pasko, natutuwa na kaagad sila.
Hmm, okey. Oo.
So, yun yung gusto ko ibigay sa kanila kaya on December sixteen i-o-open ko 'to for the public.
Oo.
Pwede silang pumunta dito, free po, wala po 'tong registration or bayad para mak mak makakapagpa-picture sila dito.
Ito? Wow! Oo. Wow, ganda naman. Galing ba isa pala sa naging ano mo yun sa, ah, bahay dun sa Puli. Anyway, ah, makakapasyal din tayo dun si Kuya Lance.
Policarpio po, opo.
Eh, at hindi na kahit hindi na sila pumunta dun lalo't nalalayuan sila, dito na sa malapit lang sa kanila, dito sa P F C I, bara is ah, is Rosal Street, Barangay San Andres, ayun.
Opo. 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 Barangay San
So, <clears throat> mga dating ano, kailan niyo na inumpisahan itong ganitong, ah, ah, decora Christmas decor?
Itong decor-decor po is la ah, last three years, three years pa lang po siya. Pero yung gift giving po namin para sa mga kids ng ba yes po, ng mga kids ng Barangay San Andres is since two thousand fourteen pa po.
Ah, gift giving, oo. Ang tagal na.
Opo.
Ibig sabihin talagang nasa dugo mo na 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 everytime na Pasko na namimigay ka.
Yes po. Kung ako man po is mapupunta man po sa Cagayan, dun ako magpapasko, dun po ako naggi-gift giving. Hindi po pwedeng hindi ako mamimigay sa Pasko kasi para sa akin po yun yung balik ba, yun yung pagbigay mo in return sa lahat ng mga nakukuha mong blessings.
Ay, oo, in return. Mm, kaya ang Pasko nga daw talaga ay pasasalamat.
Yes po, and gift giving para sa mga bata.
Oh, so Oo, share the blessing, yun nga.
Yes.
Ang galing naman. So bale hindi lang pala yun ang pinaka, ah, ano mo itong ginawa itong bahay mo na, ah, nilagyan ng Christmas decor, ang ganda. Anyway, um, itong Pasko na 'to, kailan niyo po i-schedule 'yan, ah, dito sa lugar mo?
Um, ngayong ano po, ngayong December sixteen i-o-open ko po siya ba opo.
Oo, sixteen?
Be pero meron din po akong pa-dance contest, ah, Zumba virtual contest po para sa mga taga nagzu-zumba po ng Barangay San Andres po.
Ay, okey.
So, open po yun ng December eleven to December fifteen. Pwede po sila mag-video dito nung ano nila, nung sayaw nila and then ise-send lang po nila sa akin and then December sixteen to December twenty-two ang liking po natin.
Zumba, oo, Zumba.
Ako po mismo yung magpo-post.
Ay, okey.
Free registration lang po yun, wala pong bayad.
So, paramihan ng, ah, likes, ayun.
Likes po.
Kailangan ma mai mai-likes ng Cainta Journal sa dami.
<chuckles>
Ang ganda naman ng mga naisip niyo, ah, wala na kayong ginawa 'no? Ah.
Yes po, wala naman po akong ano, eh, wala po akong hinihingi in return para sa mga ginagawa ko.
Eh. Oo.
Ang sa akin lang po makita ko lang yung dadaan nga lang po diyan na nakatingin dito na sasabihin nila ang ganda, nakakagaan po ng loob.
Oo, saka yung effort mong ginawa na 'to napaka, ah, napakaganda at, ah, kasi dapat encouragement kasi yung ganitong ginagawa mo Ma'am Riza, eh.
Opo.
Yung ibang tao naman baka mag-isip sila tulad ko halimbawa sa Angono, pa parang maglagay din kasi kung ganitong decor.
Opo, yun po talaga yung gusto ko para ma-encourage yung ibang tao na mag-decor.
Oh, 'di ba, eh Oo, gano'n.
Gusto ko nga po yung buong street namin may decor na gano'n para na-e-enca- naaano sila, natutuwa ba. Yun lang talaga yung mga gusto ko.
Ah, malay mo, ah, darating ng panahon, hindi lang po dito sa bahay ni Ma'am Riza Biason Rodrigo ang magiging de baka itong street ng Rosal oo, 'di natin alam ano.
Opo, sana nga po. Opo.
Anyway, ah, may schedule, binigay mo ng mga schedule, pati dun sa mga gift giving ano, sa mga bata.
Opo. Opo.
So, ano pa ang next nito, after nito, ah, siyempre nandiyan ang New Year.
Opo.
Ay, ah, ha anyway hanggang five pa naman ng January, 'di ba Three Kings?
Opo, opo.
So, hanggang hanggang ito, okey.
Opo, hanggang January five pa po ito, opo.
Ah, so, ah, message po sa ating mga hindi lang kabarangay sa San Andres, kundi sa buong bayan ng Cainta.
Opo. Ayun, um, message ko lang po, sana po, ah, makapunta po kayo dito and makapag-picture taking po kayo and also sana po mag-enjoy po kayo sa pagpunta niyo dito kasi po is ito po is handog ng pamilya po namin para sa inyo, para magbigay saya po, hindi lang po sa Barangay San Andres kundi po sa buong Cainta.
'Yon, maraming salamat po Ma'am Bias Ma'am Riza Biason Rodrigo.
Thank you po. Thank you po.
Ano, ah, Policarpio yung, ah, Christmas decor na ng bahay, dinala niya dito sa Barangay San Andres. Maraming salamat, Merry Christmas!
Thank you po, Merry Christmas po.
Tsaka parang iba rin ang dating ng white, ah, ano, Christmas tree ano?
Opo.
Ah, para sa akin, ah, o bihira ko lang makita.
Maganda kasi talaga, nakakaano, nakaka-refresh ng mata.
Ang Mm, tsaka hindi po mawawala talaga sa 'pag, ah, dumarating ang Pasko, ang mga Christmas decor, ang Belen, wow. Nakakatayo ng balahibo na
<chuckles>
Ayan, siyempre andiyan mga ano, paborito kong Santa Claus, ayan na naman, oh. Ang ganda naman ng mga decor na ito. Ayan, kali- kabilaan si Santa Santa Claus. At yan, siyempre yung talagang original na Christmas tree sa Pilipinas, yung kulay green. Pero ibang dating ng white.
Hmm.
Ayan, si Teddy Bear, oh. Mukhang napagod si Teddy Bear, oh.
Opo, pagod na siya.
Napagod na siya.
<chuckles> Nag-entertain po siya. <chuckles>
Ayun. Ayan, iba't ibang Santa Claus. Gusto ko yung ano, talagang ano, mga
Eto po Kuya Nots, ginawa ko lang 'to. Galing 'to sa mga craft, yung mga patapon na na mga bagay ba.
Eto? Oo.
Ginawa ko lang siya, binuo ko lang, pati 'to binuo ko lang din.
Ay, gano'n. Pero akala ko nga binili mo rin na ano, ang gan-
Hindi po, ginawa ko lang siya. <chuckles>
Galing ano? Ayan, paborito ko talaga mga Santa Claus. Sandali lang po talaga. 'Pag may Santa Claus kinukunan ko talaga ng pictures. Ayan. Isa pa pong scene sa ating white Christmas tree ang parang nagagandahan ako.
Ito ang cute kong Chris ito ang cute kong Santa Claus. <chuckles>
Ay, oo. Ayan. Meron akong style na ganito, ayan si ayan po at, ah, hanggang ano pa po 'to, ah, after, ah, ah, Three Kings nakasa- nakabitin si Santa Claus, ayan. Um, galing siya sa taas. So, may parachute siya.
May dala siyang regalo.
At siyempre may dalang regalo. Ang galing naman. 'Yan mga ano, paborito ko lang po kasi ang ano, ang Santa Claus. Ayan. Sa bahay 'pag napunta kayo, um, yun lang po ang akin din naman, Santa Claus. Ayan, so maraming salamat po sa pagpapaunlak dito para mai- ah, pakita natin yung bahay sa Policarpio. Ay hindi po, hindi sa Policarpio, bahay sa Rosal Street P F C I Barangay San Andres, ayan. Ay ito yung ito mga style na bago, parang yung sa Paris.
Paris ba yun, ah?
Opo.
Ayan, ya ginagawa nilang is, ah, Christmas tree, ang ganda. So anyway, ah, maraming salamat po Ma'am Riza Biason Rodrigo, ma'am, salamat.
Thank you po.
Ah, okey. Salamat po. Ito si Kuya Nats Alforte para sa Cainta Journal. Merry Christmas!